Oh, mayong hapon mga kapatid, no. So karon di amay karon sa dapin ng dagat. Kain mo naman ng ano kanang sea urchin o sawaki. O, ito mga kapatid, oh. Tingnan niyo. Wow, iya no. Ang laki po ng laman po. Iya no. So kainan na. Kainan na mga kapatid, oh. Wow. Ang dami po at saka may saang pa mga kapatid, oh. Apil kinilaw niyo. Buko niyo. Oh, sarap kinilaw yan. Yan, oh. Ang laman, ng laking laman po. Grabe. Ito, dami, oh. Kasama yung mga kasama namin, oh. Ang hulis lang ng hanap na ng sea urchin. So, karon hapon na po. Magandang gabi na. Kasi hapon pa eh. Ito kami ngayon kumain ng sea urchin, oh. Wow, ang laki ng laman po. Harapan. Kutsara ba eh. Oh? Iyan, oh. Ang laki po. So, kain tayo mga kapatid ng sea urchin o sawaki. Oh, ang sarap. Oh. Ang sarap mga kapatid, oh. Darang kapatid, oh. Yan, oh. Ang laki ng laman, oh. Sarap. Grabe. Ito ba, oh. Yan, oh. Yung mga kasama namin, oh. Sa tao sa lahat yan. No, ang laman ng saang, oh. Yan, no, paningkamot, loy. Tubok ko ng kapatid. Itong kainan yan.
Ay, sayang eh.
Wow. Yan. Ito na kapatid, oh. Yung saang po, yung sa natin ng suka. Ito na, ang saang. Kinason po o shell. Sarap, grabe.
Duha ama. May dagko kutsilyo ila adong ka. Kau na ba?
Ito naman, nahanap ano, ng sea urchin. Kahit maliit na makati, malaking malaman. Bye-bye na mga kapatid, bye-bye na. Kay kain mo na tapusin na kay gutom pa ako eh.
So bye bye na.